Panalangin para sa kalusugan at kagalingan. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa iyo ng may pagpapakumbaba at pagpapasalamat. O Panginoong Ama, kayo po ang may gawa ng aming buhay. Kaya kami ay lumalapit na punong-puno ng pagpupuri at pagtitiwala. Opo, Amang Diyos, naniniwala kami na Ikaw ay Diyos na punong-puno ng pag-ibig sa amin. At kami nga ay ginawa mo upang maging kasama mo at ka-fellowship mo, Panginoon. Naniniwala kami sa mga sinasabi ng Biblia na Ikaw ang Diyos na nagmamahal sa amin. Kaya kami ay nagpupugay, nagpapasalamat, taos pusong inaalay ang aming buhay sa inyo. At kung kami man po ay mayroong mga pagkakasala, pagkukulang, ito man ay sinasadya namin o hindi namin sinasadya. O Panginoon, hayaan mong kami ay humingi ng tawad. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan sa inyo. Kung may mga pagkakataon na hindi ka natutuwa sa aming mga ginagawa, sa aming mga iniisip o sinasabi, O Lord, patawarin mo nga po kami sa pangalan ni Jesus na namatay sa krus para sa amin, na nagbuhos ng kanyang dugo para kami ay bigyan ng kaligtasan. O God, humihingi kami ng tawad. Patawad po, Panginoon. Tulungan mo kami na mabuhay na banal para sa iyo. Hugasan mo nga po kami ng iyong banal na dugo, ng dugo ni Jesus na nabuhos sa krus ng Kalbaryo. Tulungan mo kami na araw-araw ikaw ay aming mapasalamatan. Araw-araw ikaw ay matuwa sa lahat ng aming mga ginagawa. Aming Panginoon, hayaan mo, O Diyos, na maging ang katawang ito ay maialay namin sa iyo, maipaglingkod namin sa inyo, aming katawan, ang aming isip, ang aming puso, aming buong kaluluwa at buong pagkatao ay maialay namin po sa inyo, aming Panginoong Diyos. At aming hiling na kami ay bigyan mo ng kalusugan, na kami ay gumaling sa anumang mga karamdaman. Opo, marami kaming mga nararamdaman. Kuminsan masakit ang ulo, kuminsan masakit ang mga bahagi ng aming katawan, Panginoon. O Lord God, ang iba dito na kasama namin sa aming pananalangin ay mayroong mga sakit na matindi na pinagdadaanan ngayon. Mga sakit na minsan ay parang wala ng lunas o kailangan ng malaking halaga upang malunasan ng mga doktor namin dito sa lupa. Subalit, O Diyos, kami ay naniniwala na Ikaw ang Diyos na manggagamot.
Ikaw nga po, Panginoon, ang gumawa ng aming katawan at ikaw din po ang dakilang manggagamot na kaya mong pagalingin, Panginoon, ang mga sakit ng iyong mga anak. Kaya kami ay lumalapit na may pagtitiwala, na may pananampalataya. O Lord, ang aming kahilingan, pagalingin mo po ang mga sakit na nararamdaman namin at ng mga kasama namin sa panalangin ito. O Panginoong Ama, nagtitiwala kami na Ikaw ay Diyos na puno ng habag at naaawa ka sa mga taong dumadaan ng mga sakit, sapagkat ito ay tunay ngang masakit at mahirap na tinitiis araw-araw, Panginoon. O God, O God, tulungan mo kaming gumaling na sa mga sakit na aming nararamdaman upang magawa na namin ang mga bagay na pinapagawa mo sa amin. Ang mga assignments namin sa buhay na ito ay magampanan na namin sapagkat wala na kaming mga iniindang mga karamdaman. O Panginoon, hayaan mong maranasan namin ang himala na nagmumula sa iyo. Maging kung minsan ay wala ng mga pambayad sa doktor, pero ikaw na lang ang magpagaling sa amin, Ama. Kung minsan ay hindi na kaya ng mga doktor, pero kaya mo, Panginoon, sapagkat wala pong imposible sa iyo. Ikaw ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Kaya, Panginoon, hayaan mo na ialay namin sa iyo ang katawang ito at pagalingin mo kami kagaya ng pagpapagaling mo sa mga may sakit sa Biblia, Panginoon. Si Job ay napuno siya ng pigsa pero pinagaling mo siya na parang wala na siyang sakit, O God. Maging nga ang patay ay binuhay mo sapagkat tunay na ikaw ang Diyos na mapaghimala at walang bagay na hindi mo kayang gawin. Kaya naniniwala kami sa iyong kapangyarihan at sa iyong biyaya at pagmamahal, O God. Salamat po. Hihintayin namin ang kagalingang ito, Panginoon, at nagtitiwala kami na ito ay igagawad mo sa amin. Ito po ang aming dalangin na may pagtitiwala sa pangalan ni Jesus. Amen.